Ayun, ayun. Ayun.
Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga solusyon sa inyong pang-araw-araw na konsumisyon.
Sandali, sandali. Ito, ito. Ala, dito.
Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa kung paano ba mawawala ang mga ahas sa iyong bahay at sa iyong bakuran. Ang mga ahas ay isang pangkaraniwan at mapanganib na hayop kaibigan sa maraming bahagi ng mundo. At kung mayroon kang malaking bakuran sa iyong lugar kaibigan na may iba't ibang halaman at insekto, malamang makaka-encounter ka din paminsan-minsan ng mga ahas. Ang pagkakaroon ng ahas kaibigan sa isang lugar ay nagpapahiwatig na ang lugar na iyon ay may mabuting ecosystem. Ngunit ang pagkakaroon ng ahas sa iyong bakuran kaibigan ay nakakatakot at sobrang peligroso, lalong-lalo na sa kaso ng mga makamandag na ahas na maaaring makatuklaw at makapatay sa isang tao sa ilang minuto lang matapos ka nitong tuklawin. Pero dahil mahirap matukoy kung alin ang makamandag at hindi makamandag na ahas kaibigan, mas makakabuti na maitaboy mo o mawala na lang ng tuluyan ang mga ahas na yan sa iyong bahay o bakuran man. Kaya narito ang ating channel mga kaibigan para magbahagi sa inyo sa oras na ito ng mga pamamaraan para mawala at maitaboy ang mga ahas na ito sa loob man o labas ng iyong bahay. Pero bago tayo magsimula mga kaibigan, kung bago ka lang sa ating channel at gusto mo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, just click the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. Maraming salamat kaibigan at ingat ka palagi. Going back to our topic, paano nga ba mawawala ang mga ahas sa iyong bahay at iyong bakuran? Narito muna mga kaibigan ang mga bagay na dapat mong malaman. Una, kung makatagpo ka ng ahas, maaari kang tumawag sa Animal Control Service para maalis ang mga ahas na ito sa iyong bahay o sa iyong bakuran ng ligtas. Ikalawang bagay kaibigan, maaari mong alisin ang mga hindi makamandag na ahas kung ito'y tukoy mo na hindi makamandag mula sa loob ng iyong bahay sa pamamagitan ng pagwawalis sa kanila sa mga basurahan o paghuli sa kanila sa panloob na bitag.
At matapos ito ay pakawalan mo sila sa malayong lugar na hindi tinitirahan ng tao o di kaya sa kakahuyan. Ikatlong bagay kaibigan, kung makakita ka ng ahas sa loob ng iyong bakuran, ay pabayaan mo na lamang ang ahas na ito na makalayo at huwag mo na itong subukang hulihin. Ikaapat kaibigan, iwasan magkaroon ng ahas sa paligid ng iyong bakuran sa pamamagitan ng pagputol ng mga halaman sa iyong bakuran at pag-seal ng mga entry point at paggamit ng mga snake repellent. Unang method natin mga kaibigan ay pag-aalis ng mga ahas sa loob ng ating bahay. Ang una mong dapat gawin sa method na ito kaibigan ay tumawag ka ng Animal Control Service o wildlife expert kung ikaw ay nangangamba ng ahas na nakita mo ay venomous snake. Kung sakaling makapasok ang isang makamandag na ahas sa iyong bahay kaibigan, makakabuti na tumawag ka agad ng Animal Control Service sa inyong lugar upang sila ang manghuli ng ahas at maitaboy sila sa malayong lugar na hindi tinitirhan ng mga tao. Kung hindi mo kakayaning hulihin ang ahas kaibigan ng mag-isa dahil ikaw ay natatakot na baka ikaw ay matuklaw nito, tawagan mo agad ang isang profesional na tagahuli ng ahas o isang Animal Control Service at sila ang bahalang manghuli doon sa ahas sa inyong lugar at sila na rin ang magpapakawala sa ahas na ito sa malayong lugar na hindi tinitirhan ng tao. Kung ang ahas ay natagpuan mo sa isang silid, isara mo agad ang silid na ito upang hindi makalabas ang ahas habang hinihintay mo ang Animal Control Service. Kung halimbawa kaibigan, makita mo ang ahas sa laundry room, isara mo agad ang pinto at maglagay ng tuwalya sa ilalim ng pintong ito upang hindi makatakas ang ahas. Ilayo mo ang mga bata at mga alagang hayop sa lugar na ito hanggang sa mahuli ng control group ang ahas na ito sa inyong lugar. Ikalawang bagay sa method na ito kaibigan ay huwag galawin ang ahas at hayaan mo ito makahanap ng paraan na makalabas ng iyong tahanan. Isa pang opsyon kaibigan ay ang pabayaan mo na makalabas na lang ng iyong bahay o ng iyong bakuran ng ahas. Karamihan sa mga ahas kaibigan ay aalis ng kusa sa inyong bahay kung bibigyan mo ito ng oras at pagkakataon na sila'y lumabas. Kung makakita ka ng ahas kaibigan sa iyong garahe o sa isang silid sa inyong bahay na papunta sa labas, isara mo ang mga pintuan sa loob ng iyong bahay at ang buksan mo ay ang pinto patungo sa labas upang makalabas ang ahas. Ang ahas ay aalis ng walang napapahamak.
Ito ay isang mas simple at mas maasahang paraan kaysa sa isang direkta na agresibong hands-on na diskarte para hulihin ang ahas na maaaring maging dahilan para matakot ang ahas at maging dahilan ito upang magtago ang ahas na ito sa mahirap na maabot na lokasyon sa iyong bahay at mas maragdagan ang iyong problema o di kaya maging dahilan para matuklaw ka ng ahas na ito.
Ayun, ayun. Ayun. Sandali, sandali. Ito, ito. Wala, dito.
Ikatlong paraan kaibigan, i-brush mo ang isang hindi makamandag na ahas na pumasok sa iyong tahanan sa isang malaking basurahan o trash can. Kung sa palagay mo kaibigan ay kaya mong gawan ng paraan para matanggal o mailayo ang ahas sa loob ng inyong tahanan ng mag-isa, subukan ang karaniwang paraan ng pagpapaalis sa ahas. Una, maglagay ka ng malaking basurahan sa gilid ng silid kung saan naroon ang ahas. Pagkatapos ay gumamit ka ng push broom o push brush para itaboy mo ang ahas papunta doon sa basurahan. Kapag nasa basurahan na ang ahas kaibigan, itayo mo ito at lagyan ng mahigpit na takip sa ibabaw para hindi makawala ang ahas. Kapag nailagay mo na ng maayos ang ahas at natakpan mo ng trash can na pinaglagyan mo dito, dalhin ang ahas sa kakahuyan o sa ibang lugar na malayo sa mga kabahayan. Ilagay mo ang lata sa gilid nito, dahang-dahang tanggalin ang takip ng trash can at bigyan ng oras ang ahas na gumapang palabas. Humingi ka ng tulong sa isang kaibigan o miyembro ng pamilya o kapitbahay kung kaya mo. Mas mabilis at mas maayos ang prosesong gagawin mo sa pagtaboy sa ahas sa malayong lugar kung merong taong tutulong sa iyo. Ikaapat na paraan sa method na ito kaibigan, manghuli ng ahas gamit ang isang indoor trap. Kung naghihinala ka kaibigan na maaaring mayroong ahas sa iyong attic, sa iyong garahe, sa iyong basement o kung saan man sa iyong bahay kaibigan, maglagay ka ng mga bitag sa mga walls sa mga lugar na ito. Ang mga ahas na mahuli sa mga bitag na ito kaibigan ay maiipit. Maaari mong maingat na tanggalin o ng isang animal control service ang nabitag na ahas at ilagay ito sa lugar na malayo sa mga kabahayan o malayo sa lugar na pinaninirahan ng tao. Kung makahuli ka naman kaibigan ng isang hindi makamandag na ahas, ilagay mo ang bitag sa isang balde at dalhin ito sa labas o sa isang lugar kung saan gusto mo itong palabasin. Buhusan mo ito ng langis o ng oil na maaaring maging pampadulas sa ahas upang kumalas ito sa bitag at hayaan itong gumapang palayo. Suriin ang bitag araw-araw kaibigan upang makita kung ito'y nakahuli ng ahas. Kung hindi mo regular na titignan ang bitag kaibigan at ito'y nakahuli ng ahas, ang ahas na ito na nahuli ng bitag ay maaaring mamatay dahil sa gutom.
Ikalimang bagay sa method na ito kaibigan, kunin mo ang ahas at alisin mo ito sa iyong bahay kung nakakatiyak ka na hindi ito makamandag. Maingat na kunin ang ahas na nasa loob ng iyong tahanan kaibigan kung natitiyak mo na hindi ito makamandag. Ngunit magsuot ka pa rin ng makapal na guwantes sa iyong mga kamay para sa karagdagang proteksyon. I-slide mo ang isang stick sa ilalim ng ulo ng ahas at kunin ang likod ng kalahating katawan nito gamit ang iyong kabilang kamay. Siguraduhin na ang ahas ay hindi makamandag bago mo ito kunin. Kung mayroon kang anumang pag-alinlangan kung ito ba ay may kamandag o wala, makabubuti na huwag mo na lang itong hawakan. Tandaan mo kaibigan, kapag mas malapit ka sa ahas, mas malamang na ikaw ay masaktan. Ikalawang method kaibigan na dapat mong tandaan ay ang pagtanggal sa ahas sa labas ng bahay. Unang bagay sa method na ito kaibigan, hayaan mong umalis na mag-isa ang ahas. Kung ang pinag-uusapan natin kaibigan ay isang hindi makamandag na ahas, ang pinakasimpleng paraan ng pag-alis sa ahas na ito ay ang hayaan mo ang ahas na umalis sa iyong property na mag-isa. Itaboy mo ang ahas kaibigan palabas ng iyong bakuran. Ang mga ahas na hindi makamandag kaibigan ay hindi magiging banta sa buhay mo. Pero tandaan mo kaibigan, kung mayroon kang mga anak o mga alagang hayop, ilayo mo sila sa lahat ng uri ng ahas. Dahil kahit ang mga hindi makamandag na ahas ay maaaring makakagat ng masakit. Kaya dapat lumayo sa lahat ng uri ng ahas. Kung madalas mo napapansin ang mga ahas malapit sa iyong bahay, ang iyong alalahanin ay dapat preventive maintenance kaysa sa individual na pagtatanggal ng mga ahas. Ikalawang paraan sa method na ito kaibigan ay isprayan mo ang ahas ng tubig mula sa hose ng tubig. Kung makakita ka kaibigan ng isang hindi makamandag na ahas na gumagapang malapit sa iyong bahay at gusto mo itong itaboy sa ibang lugar, kung minsan ang kailangan mo lang gawin ay simpleng paraan ng pagtataboy. Gumamit ka na lang ng hose ng tubig kaibigan upang isprayan mo ng tubig ang ahas hanggang sa ito'y lumayo sa iyong bahay at sa labas ng iyong bakuran. Ikatlong bagay sa method na ito kaibigan, alisin mo ang isang ahas sa tubig sa isang swimming pool gamit ang isang pool skimmer. Ito naman kaibigan ay para sa mga taong may swimming pool sa kanilang bakuran. Kung makakita ka ng ahas sa iyong pool, maingat mo itong tanggalin gamit ang isang pool skimmer o isang uri ng net. Ang maliliit at hindi makamandag na ahas ay maaaring ding tanggalin sa mga pasyo o mga damuhan ng iyong bakuran gamit ang isang pool skimmer. Dalhin ang ahas na ito sa lugar na hindi pinamamahayan ng tao tulad ng mga kakahuyan at palayain mo sila dito.
Ikaapat na bagay kaibigan na dapat mong gawin ay magpain ka ng bitag ng ahas sa labas ng bahay. Ang panlabas na snake trap kaibigan ay karaniwang mga kahon na may pain para sa mga ahas sa labas ng bahay. Ang mga ahas ay papasok sa bitag at ang hugis ng kahon nito ay pumipigil sa kanilang makalabas. Ilagay mo ang mga ito sa mga lugar kung saan nakakita ka ng mga ahas. Kapag nahuli mo ang ahas kaibigan, dalhin mo ito sa lugar na walang kabahayan o hindi pinaninirahan ng tao at dito mo sila palayain. Huwag kang gumamit ng poisonous trap kaibigan para sa mga ahas na pumasok sa iyong bakuran.
Ayun, ayun. Ayun.
Ang mga ahas kaibigan ay isang mahalagang bahagi ng ecosystem at dapat ligtas na alisin ito sa halip na patayin sila.
Sandali, sandali. Ito, ito. Wala, dito.
Ikatlong method kaibigan ay pag-iwas sa pagkakaroon muli ng snake infestation sa iyong lugar. Unang bagay kaibigan, putulin mo ang mga halaman sa iyong likod bahay. Alam niyo naman siguro kaibigan na ang tipikal na tirahan ng ahas ay ang mga matataas na damo at masusukal na bakuran. Kaya ang regular na pagputol ng mga damo at pagtrim ng halaman at mga puno ay gagawing hindi gaanong nakakaakit ang iyong bakuran para sa mga ahas. Gapasin mo mga kaibigan ang mga damo sa iyong bakuran at tanggalin ang anumang natumbang puno o nakatambak na basura, mga panggatong o iba pang mga lugar na maaaring maging panirahan ng ahas. Gawin ang mga hakbang nito kaibigan upang matiyak na ang iyong bakuran ay magiging hindi isang potensyal na lugar para tirhan ng ahas. Huwag ding magimbak ng mga tabla at mga tambak ng kahoy sa iyong lugar kaibigan. Ilayo ang mga compost sa iyong bahay. Linisin nang madalas ang bakuran at panatilihing walang tambak ng basura dito. Ikalawang bagay kaibigan ay alisin ang pagkain ng mga ahas sa iyong tahanan. Ang mga ahas kaibigan ay kumakain ng daga, mga palaka at iba pang insekto tulad ng mga gagamba, tipaklong at alupihan. Kung gagawa ka ng hakbang upang mapanatiling mababa ang populasyon ng mga hayop na ito at insekto na ito, ang mga ahas ay maghanap sa ibang lugar ng pagkain at hindi sa iyong lugar. At gumamit ka rin ng lupa at ng mga bato upang harangan ang anumang butas ng daga sa likod bahay. Panatilihing walang mga berries na nahuhulog mula sa mga puno ng iyong bakuran. Ang lahat na ito ay pinagmumulan ng pagkain para sa mga daga at mga insekto na siyang pagkain ng ahas. Gumamit ka rin ng paraan upang maalis ang mga daga at insekto sa iyong lugar sa pamamagitan ng paglalagay ng mga bitag o paggamit ng mga paraan ng pag-alis sa mga ito. Panoorin mo rin sa aking channel kaibigan kung paano mapupuksa ang mga daga sa loob at labas ng iyong bahay para sa karagdagang kaalaman.
Ikatlo kaibigan, isil mo ang lahat ng butas at cracks sa iyong bahay. Pigilan ang mga ahas na makapasok sa iyong tahanan kaibigan sa pamamagitan ng pagsil at pagtatakip ng mga bitak at butas sa mga pader at anumang parte ng iyong bahay. Isil ang anumang makikita mong bitak sa pader gamit ang sealant o di kaya ay palitadahan mo ito ng semento. Kung ang maaaring pasukan ng ahas kaibigan patungo sa loob ng iyong bahay ay mga tubo, lagyan mo ang mga tubo ng steel wool upang hindi makapasok ang mga ahas dito. Siguraduhin mo na ang pinto at bintana ay selyado rin kaibigan. Maglagay ng mga screen sa mga lagusan at iba pang lugar kung saan maaaring makapasok ang ahas. Tiyakin mo rin kaibigan ang pinto ay walang siwang kung saan maaari silang makapasok. Karagdagan dyan kaibigan, ipinapayo ko rin sa inyo na kung may mga sanga ng puno na nakadikit sa bubong ng iyong bahay, ay putulin mo ang mga ito dahil maaari ding makagapang at makaakyat ang mga ahas sa puno at pumasok sa kisame ng iyong bahay sa pamamagitan ng paggapang nila sa mga sanga ng punong ito na nakakapit sa bubong ng iyong bahay. Ikaapat kaibigan, mag-apply ka ng snake repellent sa paligid ng iyong bahay at bakuran. Ang mga snake repellent kaibigan ay maaari mong bilhin online tulad ng Snake Defense na mabibili mo sa medyo mahal na presyo dahil ang presyo nito sa Lazada kaibigan ay mahigit 2,000 piso. Karaniwang ibinebenta ang mga ito bilang liquid na maaari mong spray sa mga panlabas na dingding ng iyong bahay o bilang powder na maaari mong iwisik sa buong bakuran mo. Ang mga repellent na ito kaibigan ay environmental friendly at hindi nakakasama sa iyong mga alagang hayop o sa mga damuhan. Ikalimang bagay kaibigan, gumawa ka ng sarili mong repellent para sa isang mabilis na DIY solution. Sinasabi ng ilang sources mga kaibigan na ang rock salt o asin at ang durog na bawang ay maaaring gamitin bilang homemade snake repellent. Gayunpaman kaibigan, ang pagiging epektibo ng mga pamaraang ito ay hindi napatunayan ng siyensya. Walang scientific basis na magpapatunay diyan kaibigan at maaaring ibang maging epekto nito depende sa uri ng ahas at sa kapaligiran. Pero wala namang masama kaibigan kung susubukan mo ito. Paghaluin ng pantay na dami ng rock salt at durog na bawang at iwisik mo to sa paligid ng pasukan sa iyong tahanan, hardin o kahit saang lugar na maaaring pinamamahayan ng mga ahas. Kung mayroon kang malaking infestasyon ng ahas kaibigan, mas makakabuting tumawag ka ng tulong sa wildlife expert o animal control service sa inyong lugar.
So ito lamang mga kaibigan natin na pag-aralan tungkol sa paano ba mawawala ang mga ahas sa inyong bahay at inyong bakuran. Tatlong methods ang ating napag-aralan, kaibigan. Una, removing snakes from indoors. Pangalawa, removing snakes outdoors. At ikatlo ay preventing reinfestation of snake. So hanggang dyan na lang mga kaibigan. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So hanggang dito lang mga kaibigan, and as always,